Magandang, magandang, magandang buhay po, mga karar. At shoutout sa inyong lahat, mga karar. Nandito na naman tayo ngayon. Nagbabagang mga balita dito lang sa kumukulong mantika. Dito lang sa T V Rawr! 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 Oh, kakamustahin naman natin ang lagay. Ang lagay? <laughs> Ang lagay? Oh, mga karar, ano nasa isip nyo? Ang lagay ng panahon ngayon. Kayo talaga ang kulit nyo. Halos nilalamig ang lahat, pati na raw mga sikat. Sa sini nga weather, madamo gid ang mabader. Oh, kaya mga karar, palaging alisto, mag-ingat saan man sa mundo. Tayo ay Pilipino. Ako po ang inyong tagapagbalita, Raul Abad Gazar, always nagarar, rar, rar. Kag nagabilin sa inyo, ang buhay ay weather, weather lang. Kaya, ingat!